So dito mga kaidol, tingnan natin, no? At samahan ninyo ako mga kaidol kung paano nga ba ibulkit ang ating mga tire sa ating babao, no? Yan. So napakaliit lang yung tire natin mga kaidol, is nasa four point zero zero at saka eight.
Oo,
Yan mga kaidol, tingnan natin mga kaidol kung paano nga ba niya uh, tanggalin, no? Yung ano mga kaidol, yung interior sa ilalim. Yan. So ginamitan niya ng pang-press, no? Yan mga kaidol, yung gulong. So niligwat niya mga kaidol. Yan. So maliit lang yung isa din, niligwat niya, no? Yan mga kaidol, oh. Napakatigas yan mga kaidol. Kasi maliit nga pero napakatigas. Yan. Tingnan mo mga kaidol. So matigas talaga, no? Uh, hindi mo siya uh, kaya na ano talaga biglain mo lahat, no? So dapat dandahan lang, no? Yan mga kaidol. Tingnan ninyo. Yan. So halos nakatunga na siya at saka yun, malambot na, no? Sa umpisa lang talaga na matigas mga kaidol. Yan. So bilib po tayo sa mga vulcanizing, no? Kasi yung mga trabaho nila mga kaidol is ano talaga, um, matigas talaga, no? So makaengkwentro sila ng mga matigas na mga gulong. So ano talaga, yung persa talaga nila, no, ang gagamitin talaga na palagi. So saludo, uh, saludo po tayo sa mga vulcanizing, no? Yan. Saka tingnan natin mga kaidol kung saan ba yung butas, no? Yun. So doon mga kaidol, oh. So sobrang agos ng ulan dito mga kaidol, no?
Na
Yan. So may butas dyan siya, malaki.
agoy kadako.
So sabi ng ano mga kaidol, sabi ng uh, terman, uh, naipit. So hindi po tayo mag ano mga kaidol, no? Hindi po tayo mag ano mag medyo lower yung ano natin, yung hangin, no? Dapat tignan natin mga kaidol para hindi maipit na katulad nito, no? So, na, so naipit siya mga kaidol. Kasi ang butas niya mga kaidol is na hindi sa gitna, no? Nasa giliran. Yan. Kaidol. So tin nilagyan na nila ng gum, no? Yan.
Napakasimple lang nila ano mga kaidol, no? Uh, tingnan, pero nahirapan din sila, no. Yan. So ganyan lang yung pag ano natin mga kaidol sa ating mga babao na maliit lang yung gulong natin. So ganito lang nila pag ano, pagtirada. Yan mga kaidol, oh. May gum na sa gilid. So nakita ninyo mga kaidol is sa gilid yung ano na yan, oh, yung tama. So dito mga kaidol, yung gamit nila is yung uh, parang plansa, no. So mainit yan mga kaidol. So naka-estimate lang yung init niya, no. Yan, inipit mga kaidol. Yan. Saka nilagyan pa ng parang may bearing, no. Yan, higpitan. Yun. Higpitan talaga ng todo mga kaidol para maluto talaga yung ano mga kaidol, yung ano, yung gum na nilagay nila, no. So yun mga kaidol is natapos na, tingnan natin yung mga kaidol. Maganda yung uh, tingnan, no. Yun. Saka binalik na mga kaidol. Siyempre mga kaidol is unahin nila yung ano, yung kanyoto, no. Yan. So ganyan lang yung ano, yung pag ano nila, paglagay at saka pagtanggal sa ating uh, interior, no. Ah. Kasi mga kaidol is uh, kapag mag-tubeless tayo mga kaidol, okay naman, pero mas mahal talaga yung singil sa tubeless mga kaidol, no? Yung bulkit. Mahal talaga lang mga kaidol kaysa sa interior. Yan. Sa interior mga kaidol is syempre tingnan natin mga kaidol na ano talaga, hindi, hindi masyado uh, ano na lower yung ano niya, yung hangin. Kasi kapag lower na mga kaidol, ganito na mangyari sa inyo, no. Yan. So binalik yan mga kaidol, no? Tingnan ninyo. Yan. So dinadahan-dahan lang niya, no. Yan. So mga kaidol, oh. Yan.
Yun. Kasi mga kaidol, eh, yung gulong natin mga kaidol is hindi yan maipit sa ano nila, no, yung parang machine. So mano-mano lang talaga mga kaidol, no. Ang magamit lang sa machine mga kaidol is yung press lang, no. Yan. Yun. Tapos
For tonight,
nilagyan na ng hangin mga kaidol. Yan.
this is for
Napakaliit lang talaga yung gulong natin sa ating babao. Ganyan lang mga kaidol, no. At saka mura lang din yung singil mga kaidol kapag ano mga kaidol, kapag interior. Yun, tapos na mga kaidol. So sabi ni Kuya is goods na daw. Pwede na i-rides. <laughs> Siyempre mga kaidol is ano na yan, yan, estimated yung hangin na ibigay niya, no.